Pangatlong Paris attacker, nagsisi, natakot at tumakas. Matapos napatay ang mastermind sa pag-atake sa Paris na si Abdelhamid Abaaoud, isa na lang ang natitirang terorista, si Salah Abdeslam. Ayon sa Belgian magazine na ang La Capitale, nagsisisi si Abdeslam sa nangyari. Tumakas at tinataguan niya ngayon ng mga pulis pati na ang ISIS mismo. Sa isang interview sa magazine, ang kaibigan ni Abdeslam ay nagsabi na nakipagkita siya sa kanya noong November seventeen at sinabi na nagsisisi siya. Sinabi rin niya na gusto niya sumuko pero kapag ginawa niya ito, papatayin ng ISIS ang buong pamilya niya bilang ganti. Sinabi ng mga otoridad na nung gabi ng pag-atake, hindi nagpakamatay si Abdeslam dahil nagising siya sa katotohanan ng ginawa niya o baka hindi sumabog ang mga bomba niya. Noong gabi ng Bataclan Massacre, tinawagan ni Abdeslam ang dalawang kaibigan niya sa Brussels at nagpasundo siya sa Paris. Nang dumating sila ng alas singko ng madaling araw, nagbalik sila sa Brussels. Nakalagpas siya sa border dahil meron siyang Belgian I D card. Ayon sa mga tabloid press, si Abdeslam daw ay nagbabalatkayo sa pamamagitan ng wig at salamin at sa bagong pangalan na Yassine Bagli. Ang litrato ng bago niyang anyo ay kinalat ng mga otoridad sa internet. Siya ngayon ay mina-manhunt.